Hello guys, for today's video, magpapalit tayo ng CKP sensor ng ating motor. Ang motor natin ay may problema at lagi siyang namamatayan. Nagpalit na tayo ng spark plug, spark plug cap, namamatay pa rin. Nagpalit na rin tayo ng fuel filter, ganun pa rin. Nagpalinis na rin tayo ng throttle body, namamatay pa rin siya. Nagpalit na rin tayo ng air filter, pero ganun pa rin, namamatay pa rin. Dinisable na rin natin yung sensor ng side stand, namamatay pa rin siya. Pina-check natin ito sa Yamaha at ang suggestion ni Yamaha ay palitan na ng stator, which is medyo mahal, nasa 6,100. So plus labor, baka abutin tayo ng mga 7,000 more or less. So nag-decide tayo na subukan na lang natin siyang palitan ng CKP sensor na in-order natin online. Ang price nito nasa 1,000, so I hope na gumana at makatipid tayo kahit papa. So tanggalin na muna natin itong mga bolt ng ating radiator para ma-access natin yung ating stator. Sunod nating tanggalin yung ating fan cover. Sunod nating tanggalin itong kanyang fan. Lalagyan ko ng penetrating oil para hindi tayo mahirapan magbaklas.
May washer lang siya dito, no? Kaya tanggalin natin. So para kumapit na maigi itong ating magneto puller, kailangan ko gumamit ng white tools tsaka yabi tubo para mahigpitan ko na maigi. At saka natin babarilin. Medyo maalikabok na din kaya lilinisin na rin natin ito mamaya. Ang unang tinanggal ko pala ay ang terminal ng galing sa CKP sensor natin papunta sa ECU natin. At ito ngayon, bubuksan natin itong ating AdPro. Pinakabit natin pang anti-error 12 dapat ito. Pero since hindi naman yata dito yung source ng problema natin, kaya namamatay pa rin itong ating motor. So guys, reminder lang sa mga nagdi-DIY katulad ko, bago tayo magtanggal ng connection dito, tandaan natin kung ano yung mga wire na magkakarugtong, dahil hindi daw pwede magkabaliktad ito. At guys, disclaimer lang, no, hindi po ako mekaniko at hindi rin ako expert sa paggawa dito. Ang katunayan niyan ay first time ko lang gagawin ito. Sunod, tatanggalin natin yung tatlong allen screw na nakakabit dito. So guys, meron tayong nakitang parang tipak ng bakal rito, no? Hindi ako sigurado kung bato ba ito o bakal. Mukhang hindi naman siya bakal, no? Kasi magnetic itong ating screwdriver pero hindi naman siya nadikit. So malamang bato ito.
So pwede na natin hugutin yung ating stator. So medyo makalawang na rin siya, no? Kaya linisin na rin natin ito bago natin ibalik. Ito yung CKP sensor na papalitan natin. Linisin natin gamit ng ating CVT cleaner. Tanggalin natin itong ating CKP sensor bago natin linisin ito. Ang tigas pala niya, no? At ang hirap tanggalin. So sprayan muna natin ng WD-40 para medyo kumalas. At para hindi na rin tayo mahirapan, gagamit na lang tayo ng impact wrench para mas madali ating trabaho. At ito na nga, kakalasin na natin yung ating CKP sensor. Paano ba ito? Medyo first time lang po. Oops! Nalaglag na naman na ba ito? Ano? Pangalawa na ho ito. Hindi kaya ito yung dahilan kaya namamatay yung ating motor? Hindi kaya ito yung humaharang sa ating sensor kaya nagloloko ito? Mga expert dyan, mag-comment nga kayo. So mayroon pa pala tayong isang screw na kailangan tanggalin dito. So ito yung ating bagong bili. Kung i-compare natin siya sa original na nakakabit, halos wala naman pinagkaiba, no? Tanging napapansin lang natin dito ay may serial number itong original. So ibabalik ko muna itong screw para malinis ko muna itong ating stator. So ikakabit na natin itong ating bagong CKP sensor. Sa pagkakabit, no, i-align lang natin yung dalawang butas dito sa ating stator at yung dalawang butas dito sa ating CKP sensor. Salpak lang natin ng maigi at ibalik natin yung kanyang screw.
So tanggalin muna natin yung screw na nilagay natin kanina pansamantala para maisuksok natin uli itong wire ng ating CKP sensor. Mahalagang natandaan natin ang mga posisyon ng mga wirings dito, ang kanilang arrangement bago natin binaklas para maibalik natin siya ng tama. So nai-arrange na natin siya ng tama, kaya ibabalik na natin ang kanyang screw. So bago ko i-reconnect yung ating CKP sensor socket, lilinisin ko muna siya ng contact cleaner para sigurado tayong maayos yung contact niya. Kakabit ko na itong CKP sensor socket. Sunod, ikabit na rin natin itong ating AdPro socket. At finally, yung kanyang takip. So ibinalik na natin yung kanyang magneto at pininturahan pala natin ito ng high temp na matte black para iwas kalawang. So ayan guys, naikabit na natin at napinturahan na rin natin yan ng bago. So try natin testing muna bago natin ibalik yung fan.
So, okay naman. So, balik na natin.